Emil Sumangil, humihingi ng kaligtasan mula sa panganib at peligro. Isinapubliko ni G M A News anchor Emil Sumangil ang laman ng kaniyang panalangin sa pamamagitan ng social media post. Sa latest Instagram post ni Emil noong Biyernes, Hulyo labing walo, humihingi siya ng kaligtasan mula sa panganib at peligrong dala ng trabaho niya kalakip ang larawan ng Rosario. Ito ay kahit tiniyak na niya kamakailan na nasa maayos at ligtas na kalagayan siya matapos mangamba ang publiko para sa kanya kaugnay sa kontrobersyal na isyung iniuulat niya na may kinalaman sa mga nawawalang sabongero. Iligtas mo ako sa banta't peligrong dala ng aking trabaho, higit sa lahat sa tukso't kasalanang lumalason sa aking puso't isipan, mahal na Panginoon, saad ni Emil sa caption. Dagdag pa niya, "Blessed weekend friends, wet weekend tayo." Matatandaang nauna nang humiling ng panalangin ang misis ni Emil dahil sa panayam ng mister sa whistleblower na si Julie Dondon Patidongan o alias Totoy.